Ayun mga kaibig, at nandito nga tayo kila Tatay JUN ngayon. At sumakay tayo ng tricycle, natagtag tayo, puta na. Napakasakit mga kaibig. At yun ay update lang tayo rito kila Tatay JUN kung ano na nangyari sa kanila. Ah, okay naman pala. Buti naman at malinis dito kila Tatay JUN. Uy, dito sa kabila, walang tao ah. Nakasara mga kaibig yung bahay. Oh. Nakasara lang din dito kila Tatay JUN ah. Ba't walang tao rito? Mga kaibig, walang tao rito pero may ininit na tubig ah. Tatay John? Tatay John? Tatay John? Walang tao na mga kaibig rito. Saan pumunta sila? Pero dito may iniinit. Olong, nasaan sila Tatay John?
Sa labas sila daw.
Ha?
Sa labas.
Lumabas sila?
Oo.
Saan sila pumunta?
Oo,
Tapos kasama si KC?
KC. Oo. Ano kamay?
Ah, disgrasya nga ako nung gabi nung pag-alis ko rito. Bali nga yung balikat ko. Ito nga, oh, di nga makakakilos pa eh. Sakit. Ah, kuwan nga, nadisgrasya dun sa motor kaya nung pag-alis ko. Sumabit sa sako yung kuwan ko, yung apakan. Napinahan ko yung kuwan. Yung tambak ng buhangin dun sa mountain. Nadaanan nga ako ni Ate Siya.
Yung sinabi nga eh.
Oo. Ito, oh, pinahilot ko naman, sablay. Sablay itong hilot ko rito. Ah, mahal-mahal ang binayad ko. Sakit, wala sila tatay yung pala. Saan sila pumunta? Buti may tubig pa kayo dito, Long?
Diyan.
Ayun, mga kaibig, wala sila tatay. Titingnan ko rito, Long, kung nandito. Grabe. Oh, saan ka galing, Tatay JUN? Ha? Saan ka galing? Saan ka galing? Ha? Diyan lang? Ah, mukhang nanlimos kayo, no? Nanlimos kayo? Nanlimos? Oh, nanlimos daw, sabi ni KC. Pero tama lang yan at nakakalakad-lakad kayo. Ma-exercise ka, ha? <laughs> Oh, kaya pala nakapadlock yung bahay niyo doon. Ha? Kanina pa daw kayo tanghali umalis, ha? Anong oras na? Alas 5 na. Oh. Ano? Damit? Ha, bakit? Ha? Marumi na? Sige, sige, punta na kayo doon at puntahan ko kayo doon mamaya-maya. Oo. O, bigyan mo na ng upuan si papa mo, napagod yan.
Oh, ato sandigan. Sandal.
Oh, baka masira yan lamesa. Oh, pagod ka, Tatay JUN? Layo na nilakad niyo, ano? Si Angelica?
Bayan.
Kanina pang umaga umalis?
Oo.
Pauwi na rin yun ngayon o Mamayang gabi pa?
Mamayang gabi. Oo.
Buksan niyo yung bahay ninyo, KC. Ba? Nandiyan yung tuta sa loob, oh. Sabi ko, pag tumae yan, lalong madadagdagan yung pangangamoy ng kuwan ninyo. Nandiyan pala sa loob yung tuta ninyo.
Ha?
Tumae sa loob.
Yung aso nila nandun, baka tumae sa loob, mahigaan pa nila, maapakan yung tae. Andun nila nilalagay. O, saan kayo nakarating, Tatay John? Diyan lang, sa labasan lang? May pilahan ng tricycle? Hindi ko na nakita doon, dumaan ako ron ah. Ah, kasi kararating ko lang, palis, baka nandyan na kayo. Eh, sino nag-aya na pumunta kayo ron? Si KC? Malay ba ni KC na ayain ka? Ikaw siguro. Ikaw, KC, nag-aya? Ha? O, magkano na limos ninyo? Ha? Patingin nga. Magkano?
Tawa si KC.
Aba, marami-rami rin ah.
Sabi oh.
Ah,
Sabi oh.
grabe. Si KC nag-aya? Hindi, di ako maniwala na si KC. Siya nga nag-aya. O, kay KC, magkano? Patingin nga, KC, no sa'yo? Nandun sa bag. Kunin mo sa bag mo. Mamalimos na lang tayo, Tatay John. Maganda palang kitaan. Ah, Tatay John? Mamalimos na lang tayo araw-araw. Ha? Magandang kitaan eh. Timplahan mo nga ako long kape long. Mukhang masarap magkape ah. Yung kinakapehan ko Starbucks ta. Ah, sa'yo, KC, magkano? Aba, dami ah.
Sabi oh.
Dami ah. Yan lang sa'yo, KC, yan lang. O, bilhan mo ko ng 50 na tinapay, dali. Okay. Sama ako bukas, Tata John, manlimos. Ha? Diyan lang kayo? Ayos ah.
Malamig?
Di, ito, dagdagan mo yan.
Ito?
Oo. Ayan, sige lang. Kape tayo, yan. Yan, mga kaibig, at kape muna tayo rito. Habang si Tata John, eh, magandang kita eh. Ah, Tata John. Puta, sama na tayo bukas, Long. Sama na tayo kay Tatay John. Magandang kita eh. Ha? Oo nga. Oh. Kita mo yan, oh. Yan, nalimos nila, oh. May
1 million.
May pagkain at kanin pang kasama yan. Pagkain at ulam. Nakasama. No? Ayos, ah. Sama ako bukas ha. Para sa tayo wala kasing kuwang kita, Tatay John eh. Ah. Sama tayo bukas? Anong oras tayo manlilimos bukas?
Aga.
Maga pa? Ah, sige ah. Ayan mga kaibig, bait talaga ni Lolong oh, si Tatay Jun, tinitimplahan niya ng kape. At si KC naman kasi, pinabili natin ng tinapay. At magtitinapay kami rito ni Tatay Jun. Sabi ko 50 lang bili niya. 100 yung binigay natin.
Oh, tama na yan.
Ah, tama na yan. Sobrang tamis na yan. Pag dinalawang kutsara mo yan. At medyo malinis yung lugar ngayon, Long ah. Sino gumalis, Long? Ikaw? Si Casey?
Casey, hanggang doon.
Na, winalis niya bago siya umalis.
Oo.
Ah, bago ng limos. Hindi naman talaga masana. Ito tayo yung frozen shoulder pala to. Hilot ako bukas. Pahilot natin yan para umayos na. 3 years, 4 years. Ayun mga kaibig, ayan oh. Tinapay muna kami rito ni na Tata Jun. Ayun, si Casey. At ito si Lolong. Dalawang kwa lang eh. Hindi naman ako lasing noon nung umalis ako.
Mata, kulay telet yung mata eh.
Si
Michael. Punta. Hindi ko pupunta doon. Pitulungan ko.
Oh.
Ganyan ang mata.
<laughs> Lalasing pala siya. Eh, hindi naman ako tumuro to. Kaya hindi naman ako lasing. Eh, disgrasya lang talaga tayo. <laughs> Ayan mga kaibig, at kape-kape muna kami rito ni Tata John. Yun nga mga kaibig ay doon sa baba na. Hintay natin na makaakyat dito. At yun, galing sa panlilimos. Oh, well, eh, bakit kumuha kayo? Naman Tatay John, ano sabi? Casey? Anong ginawa? Ganyan, ganyan. Nanghingi, hingi. Baka ikaw. Siya lang. Galing Casey ah. Veteran smoke.
Oh, may pa, Tatay John?
Aman. Aba.
Pag gumaling ako, Tatay John, dun sa pupuntahan na maghilot sa atin, dadalhin din kita ron. Malay mo, baka makalakad ka.
Balik, balik pa talaga dito pala, oh.
Bali ako. Bali talaga, Kuya Michael.
Wala ka, mabilis siguro ang takbo mo, sir.
Eh, 70 na nga raw yung takbo ni Kuan eh, ni hindi daw makita eh, sabi ni Arnold eh.
Ito, balik dito, ito lang.
Hindi.
Ito.
Yung may dugtungan, yan ang bali. Ito.
Ito, dito.
Kita mo yung may musli na buto.
Ito.
Yan. Ito yung may musli na buto. Ito, ito. Yan. Sa unang Kuya Michael, yan pa. Yung may buto na takpan ng damit sa may damit.
Ano ito?
Yan, may buto na nakausli. Yan, yan yun. Yan, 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 lubog yan, yan, lubog. Yan. Yan, yan.
Yung sakit pala.
Sakit, grabe. Ayun, at sabi nga ni Pading Arnold Pubuasan, ihatid daw niya ako rito. Samahan niya ako. Eh, parang nagkapobya nga ako sa, kuwan.
Ay, sakit.
Nagkapobya ako sa motor. Pag angkas ako, mas lalong takot ako. Pero kung ako magmaneho, hindi ako takot. Oh. Talaga yung kuwan ko eh. Yung phobia talaga ako. Eh, lasing ka raw nung kuwan na yun ah.
Nalasing na ako.
Eh, di ba nung Di ba nung umalis kami, ganito pantira?
Kanya na, sir, oh. Punta si Chacha dyan, oh.
Ah.
Tulong. Tulong ka ba si Kuan?
Ganito pantira nung umalis kami.
Marami pa yun, sir.
Kalahati.
Kalahati pa.
Kalahati pa nga.
Kalahati.
Kasi nga, nakita ko.
Bali, isa't kalahati na naubos natin. Umuwi kayo.
Oo. Eh, hindi pa ako lasing noon. Ah, yun nga, kuwan ako. Siyempre, ayaw ko kasi magpuyat ng todo. Kaya umuwi ako. Yung pala, grabe. Pagdaan nga ni ate siya, umiyak na ako eh. Sa sakit. Tapos, eh, pinahila ko kay kuwan, kay Pading Arnold ko, pinahila ko ng ganyan. Lumala lalo.
Dapat
Hindi ko na pinagalaw, oo. Tama pala na sabi, wag, yung mga nadidisgrasya, wag galawin.
Huwag galawin.
Yun ang pagkakamali ko. Oh, di na kayo magsasaing, Tata John? May kanin na kayo? Patingin nga ng kanin na dinala ninyo. Parang may ulam na sila, Tata John, ah. May nakita akong kanin eh. Patingin nga, anong binigay sa inyo? Kanin at saka
Ini.
Ah, yun. Lechon baboy. Ayos, sige.
May birthday.
Ganda.
Eh, di madiskarte si Casey. Ilang araw nyo nang ginagawa yung panlilimos, Tata John?
Ngayon lang.
Ngayon lang?
Oo.
Ah, gipit na gipit na talaga? Ah. <laughs> Casey, gipit na gipit na talaga, Casey? Ah, hindi naman masyado?
Ano, toy?
Ah, inaya. Ah, ikaw pala Tatay JUN nag-aya. Sabi mo si KC. Ah, sinabihan mo si KC, Tatay JUN na manlimos tayo? Ha?
Ano?
Ha?
Nimula na si KC doon, oh, ganda oh.
Ah, Tatay JUN, sinabihan mo siya? O, siya nag-aya? Hindi. Sino nag-aya, KC? Ah? Oh, si John. Ah. <laughs> Kanina si KC tinuturo mo Tatay John. Ah. Ah? At yun lang mga kaibig, yung update natin dito kila Tatay John. Ayan, at meron silang kanin, tapos yung kanilang nalimos ata 90 pesos. At yun lang, at dito kina Lulong. Oh. Ay, yung bigas ninyo Tatay John, may marami pang tira.
Ana.
Wala na rin. Ah.
Bigyan mo mamaya.
Ubos na talaga. Tingnan mo nga dun lang, may bigas pa sila. Parang wala na talaga?
Wala na, sir. Wala na.
Ah, sige. Wala na talaga. Bukas na lang tayo magkuhan Tatay John. Titingnan natin kung kakayanin natin na bumili ng kuan, ng bigas.
Eh, bigyan mo mamaya.
Mag-tricycle tayo bukas kung anong kuan natin.
Ama.
No?
No? No?
Mm.
Ama.
Ubos na pala yung bigas nila.
Ulam lang wala eh.
Si kuan wala rin. Si Mary Jane umalis din.
Eh, nag-aral.
Ah, may pasok sila ngayon?
Oo. Hanggang Lunes.
Mm. Hanggang Lunes pa.
Oo.
Ah.
Last ng Lunes.
Mm. Kala ko graduation na ngayon. Kuan na ngayon eh, May.
Di pa. Di pa.
Mga kuan pa, no, 2 linggo pa, 3 linggo pa.
Lunes. Matapos na ngayon.
Ah.
Sunod Lunes. Wala na. Wala na.
Wala nang pasok.
Wala na pasok.
Ah, okay. Ah.
Uy! Uy!
Si KC.
Uy! Patayin mo itong bata dun! Patayin mo dun! Bata itong papa mo dyan.
KC, tuwang-tuwa si KC talaga. Gusto na magpagupit ulit, kaso problema natin KC, di tayo makapagupit ngayon. No? Ayun mga kaibig, at ito lang po yung update natin dito kila Tatay JUN. Ayan, maraming maraming salamat ulit sa pagsuporta sa aking munting channel. At yun nga mga kaibig, ay sila Tatay JUN ay galing mamalimos. Ah. <laughs> Hindi natin malaman kung sino nag-aya sa kanila. Siya talaga. Oh, ikaw. <laughs> Ikaw daw pala eh.
Hmm.
<laughs>